Magandang, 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 magandang tanghali po, mga kapatid. It's me, Kapatid Rene TV po. Welcome back to my channel.
Uy, kinuha mo yung sako yan. Doon sa kabila.
Ngayon po eh, kasalukuyan na nagbubutas kami.
Sa ano ni kapatid?
Ililipat lamang po itong kukunin na buto dito. Ililipat sa medyo mababa na. Kaya lang, medyo maliit na nitso na po kasi tapos na po kontrata nito. Mga kasama natin dito ay sina kapatid na Edmar, siya po yung pumapalo. At saka si kapatid na Giro. Saka narito po ang nagpapakuha. Si ate. Siya po ang nag-aayos nito. Ate, magandang tanghali po ate. Ayan po. Sa mga kamag-anak ni ate, shoutout po sa inyo. Saka sa mga followers ko, shoutout din. Ayun, baka mabubuo yung ano.
Manipis naman yun.
Ay, ayan na, laglag na. Abutin mo, Giro. Ayun, mabutit na buo.
Kakabit ko din.
Oh, yun. Sino magkakabit? Ikaw, ako.
Ako. Awa ko din.
<laughs> Joke lang. Yan, mga kapatid, walang kaali-alikabok, oh. Para tayo nasa ulap.
Ito yung bato nyo. Buto.
Hmm?
Ito na yung buto.
Hmm.
Yo, mga kapatid!
Ayun.
Puta kainit!
Napakalamig, parang nasa frigidaire. Baka ang ano natin ngayon eh.
Yata tayo ngayon dito eh.
Ha?
53 degrees.
50 mahigit?
Ang init.
Malamang eh, putang din naman, no?
Di ba pinababalita?
Ayun na po ang bungo, mga kapatid. Ayun po. Hawak-hawak na ni kapatid na Edmar.
Dito, dito, dito. Dito, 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 dito. Kaya, dito. Ay, nga pala, bumagsak yung taas, no?
Oo, yung repair natin.
Sino si Duman yan? Mga bata dito.
Ayan na mga kapatid, yung kanyang binti at saka talampakan. Kasama namin Jazz mga kapatid. Ayun mga kapatid.
Hindi ba?
Ay, bababa na. Ito na po ang ito at ituturo ko rin sa inyo, pakikita ko rin sa inyo yung paglilipatan. Ang gumagawa ho ng paglilipatan ay sila kapatid na Mario at saka si kapatid na Buboy. Narito mga kapatid.
Wala pa yung shoutout dyan. Shoutout, shoutout sa Dubai. Mag-iingat lagi kayo palagi.
Akala si kapatid na dyan pala. Akala ko si kapatid na Buboy ang nandito. Maigi yung ano. Ito.
Mahaba kasi.
Yan.
Haba yung bilis. Huli mo yan, KJ.
Ha?
Huli mo.
Ihuli mo na. Yung dalawang mahaba.
Yung mga photo muna ito.
Yan. Buhos mo na doon.
Pipicture mo ba na?
Para makita ng mga anak mo.
Malaking tao siguro ito muna.
Mga ano yan, malaki yan.
Mahaba pa sa buto ko yun.
Mga
5'6" yan eh.
Haba pa sa buto ko.
kulang-kulang pala 7 footer yan eh.
Tsaka may lagi yun.
Ay ano? 5'9"?
Ah, muntik na mag 6 footer eh.
5'9", malaki nga sa akin.
5'9" yan?
Ito, yung isang dalang ko ito.
Yeah.
Mahaba kasi yung ganito.
Meron na bang pangtakal dito sa ibabaw?
Ano yung mga plywood doon, eh, siyempre.
5'9" yan.
Kasi ka na.
Isa.
Okay na yan ganyan.
Yun, yun.
Tatapal yung tungtong plywood.
Yun. Kasya ba? Oh.
Yan, ganyan. Isa pa, isa pa, isa pa.
Kumuha pa man din ako.
Yan.
Hindi, andito na yan, ante.
Pakihirap pa ako. Hindi pa pakinabangan.
Ante senda na yan.
Nagalit mo ako, Mario, ah.
Oh.
Kulang pa.
Sakto ito mapagagamit ito.
O yan.
Sayang naman. Maghanap pa tayo dyan.
Halo! Ay, si kapatid na Itmar, ayun, nakaway. Si kapatid na Giro eh, kumuha ng halo. Bago si kapatid na Bibi naman ang nagpala.
Ako eh. Sakto ni.
Tapos martilyo, naiwanan ka.
Iya.
Ay!
Pagkakulay ng lapid eh. Sino nagabit na lapid na ba?
<laughs> Tatanong ka pa. <laughs>
Nakita yan din, nakalulong. Ah, kailangan pa martilyo.
Pag pinalitadahan to, pantay-pantay to.
Palagay ko sa... Oo, isang diretso na yan.
Habulin na.
Palagay ko sa
Yun mga kapatid, tapos na po. Ito na po. Ang pinaglagyan ng pinaglipatan ng buto, papalitadahan na lang po ito pag tumigas. Hanggang dito na lamang po mga kapatid, huwag niyo po kalilimutan mag-subscribe at mag-like at mag-share din po at pindutin ang notification bell para lagi updated sa mga bagong video ko. Maraming maraming salamat.